Dito sa iyong paglalahad ay gumawa ka ng isang paghahalimbawa. Inihalimbawa mo si Congressman Eric Yap, ngunit isang tagpo lang yun eh. Ikaw ay na-hire ni Representative Zaldy Co, sabi mo rito ay December 5, 2024 pa.
Yes, Your Honor.
Sa pagkakaalam mo, mga ilang beses kayong gumagawa ng bagay na ito? Ibig sabihin, yung pagdi-deliver ng pera, sa natatandaan mo, gaano at gaano kadalas ang pagdi-deliver? Kasi ang ginawa mo kanina ay isang example lang. Pwede mo bang ipaliwanag?
Your Honor, minsan kasi pag duty kami, na ang actual ko na delivers talaga sa bahay ni Congressman Romualdez is tatlo. Tapos pag minsan, pag may duty kami, nagkakaroon ng detailed. Minsan namomonitor ko doon sa group chat namin, may basura tayo deliver. Minsan namomonitor ko siya is three times a week ang delivery doon sa Forbes, sa bahay ni Kong Romualdez. Yung pera minsan nanggagaling lang doon sa Horizon eh, sa taas, ibinababa. Tapos may detail lang na tao, namomonitor ko naman sa GC namin. Kaya nalalaman ko yung movement ng tropa, kung ano yung sinasabing basura ng delivery, Your Honor.
So yung delivery o yung movement ng tropa nagaganap average three times a week.
Three times a week, Your Honor.
Nagsimula noong December 2024,
Yes, Your Honor.
hanggang ngayon ba ay naglilingkod ka pa kay Representative Zaldy Co?
Sa kasalukuyan po ay nag-resign po ako noong August 5, itong taon po na ito.
So, maliwanag ba ang ibig mong sabihin para sa kapulungan ito ay nag-a-average ng tatlong beses sa loob ng isang linggo ang pagdi-deliver ng pera kay Representative Zaldy Co at tuloy-tuloy naman doon sa bahay ni former Speaker Martin Romualdez sa ganong rate, ganong beses, tatlong beses sa loob ng isang linggo?
Yes, Your Honor.
Magmula December 2024 hanggang ikaw ay mag-resign noong August 2025, this year.
Yes, Your Honor.
Mr. Chair, Senator Marcoleta.